Good morning. Yan, andito ulit tayo sa backyard. Nagdilig ako ng mga tanim-tanim dito at dry ang lupa. So, nagdilig ako dyan. Yan. <clears throat> So, ganito yon. Kahapon kasi may nakita akong ano, mga saging na ano, may nakita kasi akong, kuhanin ko muna ang ano ko dito, pantagpas. Ayan o. Sayang yung sabi ko na ano natin, sunod na harvest. Nabali na siya. Ayan, sobrang ano, taas kasi. Ayan, nabali siya. So, pero pwede naman, pwede na siya kasi gulang na. So, tagpasin po natin to. Pwede na siya, gulang na, kaya tagpasin natin. Samahan niyo ako sa pagtagpas. So, ayan na, tapos na. Ayan. Nandoon na sa ano, wala na yung saging. At tinagpas ko na rin yung naputol dito na saba. Ayan. Ayan. Diyan yung ating, tinambak ko dyan yung mga dahon. Ito, naputol din to. Sayang lang yung mga saging na mura pa eh. Nababali ang puno dahil sa bigat. So, ito na siya. Yan. Yan, ayan na siya.
Malinis naman siya eh. So, antayin ko na lang na tanggalin ko yan dyan sa kanyang pungango at ano, ilagay sa tray. Actually, yung mga nakaraan ko na i-deliver ko na kahapon. Yan, 200 din yun. Tapos meron pang natira. Yan lang po. Ayan, kasi nabali. Di ba wala na dyan saging. Yan, meron pa dyan isa. Ayan, pero hindi siya, yan oh. Liliit. Liliit na ng mga bunga. Dito naman mga latundan to, latundan. Yan, latundan siya. Ang isa dyan ayaw na oh, hindi nagbunga. Bulok ang ilalim niyan, promise. Pero <clears throat> check ko kung tutubo pa yan o ano. Ito ay mga pusuran, ay putungan. Tsaka ito. Ayan, ayan siya, utungan siya. Ayan. Maraming bunga yan. Yung ganyan, maraming bunga. Tapos sa likod meron pa. Dalawa dito sa harap. At sa likod ay dalawa din. Sus, grabe. Ayan o. Ayan, gulang na. Ayan. Utungan. Malagkit ang ano niyan. Ang pag niluto mo, malagkit siya. Yan. Sa baba, latundan. Meron pa dito isa. Apat ang bunga niyan dito. Ayan siya oh. Ayan siya. Yan, tiga. Hindi nakikita kasi ano, masilaw. Ito naman ay meron na namang malaking saging. Yan, utungan din yan. Dito ay ito. Ayan. Diba? Sa kabila naman ay yung latundan. Maraming bunga ngayon. Ay, nako. Ang gabi ko naman ay unti-unting tumutubo na. At ang ano ko pala dyan, yung mga tinanim na What's this, yung kangkong na bulok. Yan, para hindi siya gumapang. Para tumubo ang aking gabi. Kasi sinakal ng ano, <laughs> sinakal ng kangkong yung mga gabi, parang pinuluputan. Kaya hindi makalabas. Ayan. Yan. Mahirap pala maglagay ng kangkong sa katabi ang gabi. Hindi siya makabutwa ang tawag. Ayan. At ayun. Pero bulok na siya. Maano siguro yan dahil sa dami ng ulan nung nakaraan. So ito ay saba. Yan. Dito tayo. Ito na lang yung natitira na saging. Na ano, ayan siya. Yan. Na ang sunod natin i-harvest. Ayan. Kasi yung isa na ano na, natumba na. Kaya inano na natin. Ay, ito yung gabi, oh. Tumutubo ulit kasi nag-harvest ako nung nakaraang araw. Yun, ano yun? Saba. Ito. Ewan ko ano tong saging na to. Dami ng ano dito. Yan. Dito sa kabila ay sa kapatid ko, hindi nila nalilinis ng katulad nung sa akin. Busy yung couple. Kasi ano, nagtatrabaho yung lalaki. Yan, sa opisina. May project naman yung kapatid ko. Kasi ano siya, contractor. So yun. Ganito yung ating backyard today. Yan. Dilig-dilig ako dito kasi ganito katuyo. Ang lupa po dito ay panambak. Kita nyo? Yan oh. Panambak po ito kaya menos ang ano, ang lupa. Saging lang talaga ang <laughs> ano dito. Pero pag gusto nyo magtanim ng mga ganyan, yung pwede siya. Ayaw nang tumubo ng iba eh. Yan. Ang talong nga, oh, namatay. Yan. Mga papaya, yan, menos. Yan. Sa baba, magtanim-tanim lang ako alagbati at kamote. Yan. Ito ay namulaklak na ang aking ano, oh. Ano ang aking guyabano.
Yan, guyabano. Hindi ko alam kung paano mabuo yan eh. <laughs> Yan. So, ayan. Yan lang po ang aking ano sa inyo, mai-share. At ito'y tatanggalin ko dito sa, ano, madali lang naman to. Sa dito. Ilagay ko sa tray. So, ayan. Na, ano na natin. Ilagay po natin dito. Ayan siya. Maliliit ang bunga. Medyo maliliit. Sabagay, mura lang naman to. <laughs> Ay, buto na ulog. So, ayan. Tapos ko na. Ang aga kong magtagpas. Ayan. Yan na ang ating natagpas na saging. Ay, salamat po sa inyong lahat. Ang wala na akong tatagpasin dito, kundi yung saba pa naman, hindi pa naman gaano. So, yun lang yung doon. Pero mura pa siya. So, medyo matagal-tagal pa siguro, after 3 weeks, mga 3 weeks pa siguro or 2 weeks yan. So, salamat po sa inyong lahat. This is Lory's Garden. Ay muling magpapasalamat sa inyo sa pag-support niya ng aking premiere. Ayan. Thank you so much and mega love shout out sa inyong lahat dyan. Bye-bye. This is Lory's Garden. Bye. God bless po.